Hi guys! It's me again, Anata Aitai. Nandito kami ngayon sa A U. May sorpresa ang aking husband. <laughs> Hanggang mamaya, ari ko, inihila yung buko nito. Ari ko. <laughs> Ayan, nahila na naman isang buko. <laughs> Ayan guys, oh. Yun ang surprise. Ayaw ko lang kung makita niya. Ayun. Nandito na kami. Bye. Ito na guys. Ayan ang ating uh, ano ngayon. Ito yung kukunin ko eh. Ang ganda niya guys, oh. Oh, silver. Kaya kami nandito ngayon. Tapos ang pinaka ano niya, ito na. Ito. Pin- nasa seventeen lapad. Yan ah. Tapos yung sa asawa ko, libre lang rin ko. Ayan. Ayun siya eh. Libre lang sa kanya eh. Ang ganda kaya. Ang daming tao. Maghihintay kami. Oh. Ah, hello guys! It's me again, Anata Aitai po. Ayan po. Ayun. <laughs> Ayan guys. Meron lang po akong mahalagang papakita sa inyo. Kasi di ba malapit na yung Valentine? Ang hirap magsalita. Malapit na yung Valentine. Kaya, eto guys. Gift sa akin na asawa ko. iPhone twelve Pro. Ito guys, papakita ko sa inyo ha. Dalawa kami. Baga sa kanya iba eh. Sa akin muna. Ayan, nagpalit kami ng ano, ng ano na rin ng cellphone. Ito guys, ang laki oh. Ulo. Yan guys, super big. Oh, ang laki. Tignan. <laughs> Yung luma kong cellphone. Tingnan mo, ibang iba. Oh, may charge, meron pa ano to ah. Ito guys. Ayan kasi yung mga ano ko eh. Tabi-tabi muna. Ayan oh, ganda oh. Oh. Ito yung iPhone twelve Pro. Yan guys. <laughs> Ayan. Pinaset ko na. Ayan, ganda oh. Oh my goodness. Ayan ang kinuha kong color eh. Ano siya eh, parang silver. Oh. Ayan ang kanyang mga laman. Pinaayos ko na doon. Ayan guys. Ang ganda, laki oh. Di ba? Nakalock siya.
Oh, ilang oras kong hindi nagalaw to kasi nga, ang tagal namin eh. Ang tagal namin nag-ano doon. <laughs> Ano ba yun? Yun. Yun yung mga ano, yung luma kong cellphone, lahat nilagay dito yung ano, yung mga data. Ayan. Ayan guys, ang ganda na. Ang iPhone natin. Saka ito, oh, ito yung pinakagustong gusto ko. Yung kanyang, ayan, pwede siya sa tubig. Ilublob mo sa tubig, maligo ka na, nagsiswimming o ano. Ay, wala pa siyang ano, cover. Ang ganda. iPhone twelve po. At meron siyang charger. Ayan, ito. Tapos ito yung stick niya, ano, yung kunyari, ano niyo yung SIM card. Ay, basta nandyan lang yung SIM card. Stick po yan. At meron pong nakalagay na hello, hi. <laughs> Ba't nawala? Kinuha nila. Yung nakalagay dyan. Ay, ito pala eh. <laughs> Akala ko kinuha eh. Oo, kinuha nga. Ito yung stick niya guys, oh. Importante yan guys. Stick yan. Wala pa rin siya ano, yung, yung para ano, pang safety. Ano ba yan? Ang gulo-gulo mo naman. Nang ano ka eh. <laughs> Ayan guys, ito yung kanyang charger. Buti na lang may luma ko. Saka may computer naman. Pwede isaksak doon. Ay, ang ganda. Saya-saya naman guys. Tuwang-tuwa ko. Ang itim-itim naman dyan. I'm so happy guys. Tuwang-tuwa si anata aitai dahil meron akong new cellphone. iPhone twelve Pro. Yung G B nito pinaka-max na eh. Ano na siya, max na max na. Kaya sabi ko, i-max nyo, todo nyo nang i-max yan. Pwede siya yung mukha niya kasi ito di ko pa nasiset eh. Kakauwi lang namin. Galing kami dun sa, ito nga, sa bilihan. Nag-A U kami. Dati kami nag, dati kami SoftBank. Sa Japan yan, napangalan ng mga ng brand ng mga cellphone dito. Dati kami SoftBank, naglipat kami ng A U. Yung sa asawa ko guys, pakita ko sa inyo ha. Ang ganda rin. Ano siya eh, iPhone. Nandito may pangalan naman eh. Ayan, iPhone S E. Woohoo! <laughs> Sa asawa ko kulay itim. Sa akin eh, ito oh. Silver, ayun, silver, ayan, kulay silver. Yung sa akin. Un, tin, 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 baka mahulog. Naku, muntik na. Mahuhulog ka, tignan mo oh. Ayan guys, ay sa asawa ko, ay pareho din kami, same. Ayan, meron ding charger, kompleto. Ito yung sa asawa ko. Tignan niyo yung pagkakaiba niya, ibang-iba guys. Nako. Nako, nako, nako. Oh, ang laki.
Oh. Pag pinagsama nyo, ibang-iba oh. Dito pala sa katawan, iba na oh. iPhone ano to eh? iPhone S E. Ano nakalagay dun eh, S E. Oh. Mano yung aking alaga. Ba, meron na rin. Ang dami nakalagay oh. <laughs> Ayan. Makakagawa ko ng bagong ano ng ano ko rito. Bagong alagad. Kakambal ko pala. Ayan. Saka yung itong ito nga yung itong yung cellphone ko na luma. Alagad ko na, may ano na yan. Hmm. Nandiyan na si Hime. Si Hime. Yung itong cellphone ko luma ah. Ang ganda niya guys. Ayusin ko pa to. Ayan, dalawang cellphone. <laughs> iPhone E S. Ah, iPhone C S. Di ko pa kabisado eh. C S. C E pala, sorry. Ah, ano ba yan? Take two. iPhone S E. Sorry. Sorry naman po. Tao lang nagkakamali. Ito, iPhone S E po. Ito naman ay iPhone twelve Pro. Ang G B niya sa kato, max na rin tong dalawang to. Ito, libre lang sa asawa ko. Hmm, libre lang, free yan, free, walang bayad. O, di ba? Kasi ang dami namin pinagawa eh. Meron kaming itong dalawang cellphone, pinalipat namin. Yung wifi namin, ah, sa Sabado pa, babalik kami doon para asikasuhin nila. Tapos yung cable, doon din na rin sa A U. Tapos yung set, ano, linya namin sa bahay, doon na rin. Kaya lima yung pinagawa namin. Ang ginawa, libre na lang daw itong ano, cellphone na asawa ko. Uhuhuy! Oh, nakalibre siya, limang lapad yata mahigit to eh. Nalibre. Eh ako ito. Meron din akong discount dito. Laki rin ng discount ko. Mm, thank you, Tosang, Tochang. Thank you, thank you. Happy Valentine's. Ang aga ng aking heart-heart na nagpipit-pit-pit-pit. <laughs> Nakatuwa. Ayun, may heart-heart na siya. Ayun, oh, heart-heart. <laughs> Ayun, meron siyang signal. Ang galing oh. Ang dali niya nang mamatay eh. Asikasuhin ko pa to eh. Gusto ko yung mukha. Hindi na yung kamay. Mukha lang na ganun mo. Uh. Mukha. Kasi yung kay ate ganun. Eh, pareho lang naman to. I-ano ko yung mukha. I-set ko pa to. Ang dami pang gagawin. Dito sa asawa ko, dami ko pang gagawin kasi dami, wala pa siyang Google account dito. Wala pa siyang ano. Basta ayusin ko to mamaya pag may time. Meron ng number yung ano niya. Okay guys. Yun lang po. Excited lang po ako ipakita sa inyo ang i ten, i ten, yung i, yung aking bagong iPhone twelve Pro. No, ang ganda.
Ano pa lang, kahon pa lang, palong-palo na. Oh, huy. Hindi na ako nagsalamin kasi magpa-flash yung ilaw doon sa ano eh. Kita ko naman eh. Oh, ang ganda. <laughs> Yan, bagong-bago. Wala talaga ano, oh, umiilaw-ilaw pa yung aking ano. Oh. Mm, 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 mm. Di pa kaya kami kumakain. Anong oras na? Alas siyete mahigit na po. Hmm, ang ganda. Mamahalin kita. Araw-araw, gabi-gabi. Ikaw lagi kong katabi. <laughs> Ah, nakatuwa naman. Kasi yung luma ko, iPhone six yun. Halos kalahating ano niya. At least ito meron na, bago na. Two years, two years, magpapalit po ako ng cellphone kami ng asawa ko. Kung ano yung ano, magpapalit kami. Di ba, rin namang maanuhan kami nung huling ano na, kunyari thirteen, may bago na darating ng thirteen eh. Eh di, two years yun, kumbaga may fourteen na. Baka doon kami sa ano, sa fourteen, magkakaroon ng fourteen, kung sakaling meron. Hmm, ang cute-cute. I like it. Thank you, Tosang. <laughs> Ayoko bitawan eh. Ang dami ko pa ayusin dito. Saka dito sa asawa ko, ang dami ko pa ayusin. O, sige guys, paano? Kakain pa kami. Naligo lang po yung asawa ko. At ako marami pang assignment na gagawin. Yung dalawang cellphone, kakalikutin ko. Kasi yung nilagay namin ano, doon sa A U, ano lang, pasamantala lang kasi alam nila lahat yung mga ano dito eh. Delikado. Eh sa akin, limitado lang sinabi kong ano eh. Kasi eh, sa asawa ko kasi first time niya nagkaroon ng ganito. Kaya ang daming mga bosising kailangan na dut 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 dutin. Eh ito, sabi ko ako na pong bahala dito. Ang inayos lang dito yung A U na ano, pay. Meron na siyang ano, A U Pay. Ito rin, A U Pay. <laughs> Kaya pay, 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 pay. Nakakatuwa. Ang laki talaga oh. Hindi ko masabi, cellphone ko nandyan eh. Kasi yung cellphone ko ganon. Pag inano mo, ganyan ang hawak ko eh. Yung cellphone ko ganon eh. Oh, ibang-iba, di ba? Oh, gaganunin mo pa yung kamay mo. Yun guys, marami pa akong ida-download dito ng mga mm, magaganda. Parang ako, kayo. <laughs> Pogit maganda. Makasalita ko ng salita, hindi naman pala nag-aano yan. Ayun, okay. Nag-aano. Maganda yung mukha. Ayusin ko na to. <laughs> Hmm. Ang taas ng G B nito. Oh my goodness. <laughs> Sige na guys. Yun lang. Mukhang malapit na rin matapos yung asawa kong kung ano, maligo. Naligo kasi. Ingatan ko to. Naku, wala pa namang ano to. Wala pa siyang, ano ba yung cover? Bago kasi. Kaya ingatan. Pero pag luma na yun, naku, mamaya na. Doon na ako. <laughs> Joke lang. Paano guys? Hanggang dito na lang po. Pinakita ko lang po yung aking new iPhone twelve. Ayan. Saan ba? Dito ba? Dito ba? Dito yan eh. Yung charger niya, same din ba yung charger nito? Yun lang eh. Tignan natin. Oh, same nga. Same nga yung charger. Kaya di ko pa kakailaman, pakikialaman to. Ito lang isa sa asawa ko. Ito. Yun na yun. <laughs> Ayun na yun. Yun na yun. Alam mo, pusa eh. Yun na yun. Yun na yun. Yun na yun. Tuwang-tuwa ako. Wala akong masabi kundi I'm so happy guys. Sana kayo din magkaroon ng ganito guys. Wish ko lang po. Sana, sana all meron din pa nito, nito kayong lahat. Ito yung sa asawa ko. Ayan. Ba, may mail na siya. Tatlo yung mail. Kanji naman eh. Ayusin ko pa to. Meron pa akong mga ayusin dito. Hindi pa tapos. Nakahapon kasi sa akin English eh. Malay ko ba sa hapon? Hirap-hirap ng hapon. Sabi ganun eh. Nasaan na? Marami ko pang battery. Oh, marami pa siyang battery. Okay, yun lang guys. At ako eh, talagang may gagawin na tagugutom na kami. <laughs> Ang tagal namin doon. Siguro, apat na oras, lima oras kami nandun. Kasi ano, mahaba lang yung video eh. Yung kinuha kong iPhone, akala ko ayun na yung pinakamalaki. Parang konti lang diferensya nito ah. Ito, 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 ito. Tapos, nisikaso na, okay na, okay na. Eh, naglibot kami na asawa ko. Sabi ko, oh, ang laki naman ng iPhone na yun. Ito nga, ito, ito yung sinasabi ko. Eh, ito yung akin na uh, inaayos na. Ito ha. Tandaan nyo, ito. Sabi ko, parang ang liit. Tatlo kasing klaseng iPhone nando dun eh. Mini. Meron siyang mini. Meron siyang parang, parang nasa ano, medium. Ito large. Ito naman di large. Parang, ito yung pinaka-large eh. Ito, itong malaki. Sabi ko, yung pinaka ano, kunyari, ito yung kukunin ko, medyo malaki. Ay di, okay na. Alam niyo, binigay sa akin, ito.
Di ba? Iba to, saka iba dito. Sabi ko, mali naman yung inano nyo eh. Hindi naman yan ang cellphone na gusto ko. Sabi ko, ito yung inano ko eh. Ah, ito yung kinukuha ko, bakit ito binigay nyo? Mga sinesend na, tagal na namin doon, oras na kami. Naglibot-libot na nga kami ng asawa ko. Tapos, sabi ko, twelve. Eh, twelve din to mga to. Sabi ko, twelve din to mga to. Sabi ko, anong diferensya doon? Yung laki lang, daw, yung laki lang, laki. Laki lang daw pala. Sabi ko, syempre dito na ako sa malaki. Oh, five hundred lang yung iaano mo ng monthly, babayaran mo ng monthly. Eh, di syempre dito na ako, bagong ano pa, bagong bago. Bago naman lahat to, wala naman second hand doon eh. Malaking malaki talaga. Oo, ibang iba yung laki niyo. Kaya, mahabang istorya, kaya tumagal kami ng siyam-siyam doon. Okay lang, at least ito, nauwi ko na siya. Nauwi na natin siya. Kaya yung cellphone ko luma, kaya meron na naman tayong bagong ano, saka to, may bago na naman tayong alagad. Ang dami na natin alagad. <laughs> Sa dalawa, sa dalawa, tatlo, apat, lima, pero pa sa computer. Kaya la, sa mga ano po ha, huwag niyo pong kalimutan. Please subscribe my channel, guys. Babalik ko kayo ng bonggang-bongga. Marami na tayong alagad. Ay, mukhang natapos na isa. Paano guys? Yung alagad ko, magugutom na, pakainin ko. <laughs> Ay, narinig niyo nagbukas sa pinto. Sige guys, kain muna kami. Basta ito po guys ah. Ito na lang. Thank you, thank you guys. Thank you for watching. See you my next video. Ayun na asawa ko, gutom na. Bye-bye na. Bye. Love you guys. Mm. Happy Valentine's. Bye.